Hello guys, gandang gabi dyan. Gandang gabi Pilipinas. Ay, ano na pala dyan sa Pinas? Mag good morning na. <laughs> Dito sa Kuwait ay gabi, alas siyete pa lang. Magandang gabi sa lahat, magandang gabi sa ibang uh, lugar, may, baya, uh, baya, <laughs> ibang sulok ng mundo. Magandang umaga, magandang umaga, magandang hapon, lahat-lahat na. Magandang, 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 maganda na kayo lahat. <laughs> Ayun guys. Gabi ngayon guys ay naghahaponan ako. Ngayon ay magmumukbang ako guys. Tingnan niyo yung aking mukbang. Chiring. May fries. Tapos tinapay. Ewan ko anong pangalan ng tinapay. Tapos itlog. Tapos Indomie Canton. Apat na pagkain guys. Panglima yung soft drinks ko. Ayan o. Mukbang. Magmumukbang tayo. Hello. Mukbang. Mukbang tayo guys. Guys, ayan, kain tayo guys ha. Samahan niyo ako kumain. Hapunan dito, hapunan. Ang layo. Yun. Ouch. Ayun guys, magmumukbang. Mukbang. May pasok drinks. May pasok drinks si Lola. Yung amo ko kahapon. Binilhan akong soft drinks. Ayun. Mabait siya. Mabait siya kahapon kaya nag mabait din ako ngayong araw. Todo linis. <laughs> Dami kong nilinis. Grabe pagod. Napagod ang inyong lola. Kakalinis. Hey guys. Gusto ko sa itlog guys yung ano. To. Malasado. Tawag niya malasado. Kain tayo. Hapunan ko to, hapunan. Oh, sarap ng itlog. Mabasa-basa. Oh. Basang-basa. Nagdilaw, basa pa. Mm.
Ito yung gusto ko sa itlog. Yun guys. Yung gusto ko. Pag lutong-luto na kasi, parang ano, hirap ng nguyain. <laughs> Minsan lang to guys, nakakain ng ganito karami. Minsan walang pagkain. <laughs> Kasya lang, kasya lang. May pagkain, kasya lang. Mm. Kain tayo dyan, kain. Pag ganito kasi guys yung itlog na pagkaluto ko, ano yan, mga apat piraso, limang piraso maubos ko. Ito ngayon tatlo. Tapos may um, walang sausawan ito. Fries, medyo nasunog-sunog. <laughs> Luto naman siya. Sakto. Asin lang siya, asin.